Papapait po tayo ng bigas ngayon. Tignan niyo po. Ayan yan po, nagpapapait yan po siya ng bigas. Ayan po ang mga bigas. Nagpapapait pa ya, may bigas. Ipon po yamin ang mga plastic. Pagpait ng bigas. Magpapait po tayo ng bigas. Tingnan niyo po, ang dami.
Awa, awa ka po tumaw.
Magpapait po kami ng bigas. Ayun po, nandito na po. Nandito na po kami. Tingnan niyo po, ang dami na nagpipeya.
<laughs> Papapalit din sila, no?
Ayan na po, ang mga bata, nibabantayan po niya ang mga na plastic baka hinihintay po niya ang mama niya kasi kumuha ng ID.
Kunin.
Kasi pag nagpapapait ng bigas may ID. Ayan na po, dumating na po ang truck. Ayan na po diyan po ang nilagay yung mga plastic.
Ayan, oh, magpapapalit din sila ng bigas. Saan yung dalhin yan? Papalit din kayo ng bigas? <laughs> Papalit din sila ng bigas. Ayun, dadalhin nila doon sa taas. Ando doon yung truck.
Po ang mga bigas. Nagpapapait po siya. At saka, dyan ay po ilagay na ang mga plastic. Akyat po tayo dun. Ayan po si mama ko. Matagal pa po ang pera yamin. Kaya nagpipicture-picture po muna kami. Nagpapapalit po kami ng bigas kasi wala po kami bigas. Joke lang po. <laughs> Ayan na po, mahaba-haba po ang pera kasi ano po, anong oras po kami dyan pumunta. Ay, eto po ang mga bigas niya, ang dami-dami.
Kataas, oh. Huwag ka doon kay ano.
Hindi niya maragul.
Sobra na. O, lagay sa ano, tulong-tulong.
Okay, mga pato, pwede na lang.
Sige po. Manaya kayo tamo itong bagya.
Anong oras wari?
Amigo de, mandam na kitang pamepe mo. Mangga. Diba mo yo? Diyan ko kami. Ay, ano?
Ay, wala pong lagay eh.
Wala.
Ah.
Ay, yung magdala ng lagayan. Hindi kami.
Ah. Sige, thank you po.
Ano po, mangga, namin na po sa mama dahil bigas. Nakalimutan po kasi sa mama ko magdala ng lagayan. Kaya nabubuhat niya na. Hanggang dito na po. Salamat po sa panonood. Bye-bye, God bless.
Wait lang. 1, 2, 3. Oh, ayan na. Sige, go. Wait lang, sabi mo, ito na po, oh.
Ito na po. 1, 2,
Dandahanin mo. Ito na yung mga naano namin sa ano, sa plastic.
4,
4 na yon.
5, 6,
Dandahanin mo. Sige, ilagay mo.
7,
Ito na yung napagpalit. Ay, walang pangalan yung iba. Wait lang, kahit papakita ko yung ano. Ayan, oh, may nakalagay. Lungsod ng Angeles. Yan yung nakalagay.
9,
Ano to siya?
10, 11,
Eco bag. Ilan na yan? 11?
12, 13,
Oh. 13.
14,
14.
15,
16. Tingnan natin kung nakailang tayo.
16,
17.
17,
Yan na yung bigas. Yung mga plastic naging bigas na. Ilan na?
18, 19,
Oh, ayun pa si Lola. Oh, dito. 20. Naka 20 si Maureen. 20 kilo. Tama na, tama na.
Hindi, mabubuslot yun. Sige.
O sige, lagay mo na. Ilan lahat, Mau? 20 kilos. 20 kilo din na ano, plastic.
Ilang kilo na yun, Mau? Ilang kilo na yun? Uy, bilangin mo yan! Bilangin mo yan, Maureen! Ibalik mo yan.
Ikaw talaga. Ano na yan?
Huwag mabuhatin!
<laughs>
Tuwag na kayo ni Ading.
May bigas na sila. May bigas na sila. May bigas na kayo, Mau. <laughs>
Sige, Mau, baba ka, Mau!
Ay. <laughs>